Ay, lagay ko sa likod yung... Kasya ba dyan sa gilid mo, ma? Jacket ni Harold.
Dala ka ba ng tubig?
Oo. Andiyan yung isa na iwan, actually. May kabit na si ano.
Ganun sana to, anak, ulit.
Hello guys! For today's video ulit, gagala kami. Wait, dito na kami guys sa Garry Point Park. Ayan oh, may nagpapalipad ng ano, oh, saranggola. Medyo gabi na kami nakapunta dito eh. Nagkaayaan lang ulit.
Saan yung entrance?
6:37 na.
Dito.
Ayan yung mga cherry blossoms. Pero hindi pa siya full bloom. Ipinasyal lang namin dito si Mama. Ayan. Babalik ulit kami dito. Ayan. Kapag sobrang maaraw na din.
Oo, walang parking.
Pasyal-pasyal lang kami dito. Ayan o, dagat na yan doon. Doon. Mama. Tulog si Hailey. Lakad-lakad lang kami dito. Picnic-picnic. May baon kami as usual. Tipid tips. Kaya ayan guys. Samahan nyo kami.
Ano dyan, oh, picture picture. Oh.
Oo nga eh. Picture natin si Mama doon ah.
Pero hindi pa masyadong pink.
Yeah. Pero at least 'di ba dito yung talagang ano ng cherry blossom. Lakad-lakad kami dito sa Garry Point Park.
Doon tayo sa dagat para makaamoy naman ng ano.
Yan, punta kami doon sa dagat guys.
Ng dagat.
Yan, tulog si Hailey oh, nakisama.
Hindi, gising.
Ay, gising na?
Gising.
Ay, gising na.
Gising.
Okay. Tahimik lang.
Iniyuyugyug ka lang para ano.
Ano, dede yan.
Ah, okay. Okay, picnic tayo doon, malapit sa dagat. Ayan ah.
Pag nagbulaklak niya, maganda na.
Ikat natin. Yan. Wala masyadong tao. Padilim na din eh.
Oo, may nag-ano. Pakita mo yun, oh.
Nakaabot pa kami sa medyo araw-araw ng konti.
Pakita mo yun.
Mamayang alas 7, ha?
Pakita mo yung nag-ano. Ayun, pakita mo.
Asan na? Ayun o, yung nagpapalipad na. Anong tawag dyan, Han?
Ewan ko dyan, so.
O basta may, ano, parang kite.
Parang saranggola po mo.
Pang
Nakasakay pa nga siya sa something na ano, oh, madigulong.
kite surfing yan eh.
Ayun oh. <laughs> Ang galing. Ay, luwag kasi na to eh, oh. Pauwi na kami. Yan, madami tayong madadaan ng cherry blossoms. Pagabi na eh, 7:32 na. Ayun, dun. Yung pinunta namin sa Garry Park, hindi pa ganong full bloom eh. Ayun oh. Yung bahay na yun. Ayan. O, di ba may sarili siyang puno ng cherry blossom? Yun. Yan. Balik tayo dun, ma. Pag medyo full bloom.
Balik ka na.
Full bloom na. Eh?
Lalaki ng bahay man, oh. Magkano gas? Ay, wala pa. Nasaan na yung ano?
Hindi yung sa kakaliwa na natin siguro.
Iba-iba yung presyo, oo. Ano ito? 191 yung may nakita tayo, may 188 eh.
Nung last time mo, 178 ba yun?
179 yun. Yeah, baba no.
179 na.
Nung last time, wala na, taas na ngayon. Nasa 8 and 9 na.
Pero sila pa rin pinakamababa.
Oo. Ano nga yung sabi ni Ate M? 149 yata sa Saskatchewan, sabi niya.
Sayang, nagpagas na ako eh.
Ayan mo na. Yan, magla-left ka na dyan. Mama, tulog si Hailey? Oh. Tulog. Busog eh. Ayun, magkano sa Chevron? Ito yung dinaanan natin kanina eh.
Doon tayo nagpagas nun eh. Bago tayo mag-US.
189. Oh, ayan guys.
189.9.
Yan.
May 0.9 pa.
$1.89 per liter. Chevron yan. Iba-ibang price dito eh, ng Chevron, Esso, saka Petro Canada. Ano nga yung pinakamurahan? Petro Canada, no?
Oh, pero mas mura yata dyan.
Esso yung mas mahal, no, sa lahat.
Mahal yung Esso.
Yeah.
Esso sa atin eh. Ano tayo?
Hello guys. Welcome back to our channel. For today's video, samahan niyo kami mag-grocery. Today is Saturday, March 23. Iwan muna si Hailey saka si Mama. Umuulan kasi. Tas, ginagamit ko ngayon yung microphone ko na may windscreen. Kaya tingnan natin kung medyo lalakas yung boses ko sa video ko, guys. And dito kami ngayon sa parkade eh. So, check natin. Okay? Ayan si Harold. Oh. Ayan. Wait lang, guys. Try mo nga magsalitahan kung okay ba yung mic ko ngayon na gamit. Stop muna kami dito sa may labas ng building. May chine-check na footage si Harold kanina doon sa may parkade. Muntik na kami banggain nung isang sasakyan. Buti nag-slow down si Harold. Kasi may blind spot doon eh. Yung pakaliwa, pakanan kami. Tapos papasok ng parkade yung babae. Kaya ayan, check namin kung nahagip ng camera namin sa dash cam. Umuulan guys. Go grocery kami. Tapos may pick upin ako dito sa neighborhood namin eh.
23 ba ngayon?
Wait lang guys.
Malapit na kami guys sa No Frills. Kami pupunta ngayon eh. Eh no, 1 minute na lang. Hahanap lang ng parking si Harold eh. Maulan na naman ng Vancouver. Ayan, No Frills. Ito na oh. Hanap lang siya ng parking. Tignan namin yung mga sale dyan ngayon eh. Oops. Go, go, go. Oh, ayaw nila. Ayaw nila mag-go. Kami na lang.
Huwag.
Okay. Pinadadaan namin ng pedestrian. Ayaw nila.
Anong parking dito?
Sige, diretso ka. Baka underground yan. Ah, kanan ka dyan. Tignan natin. Sabi may parking daw ang No Frills. Maulan na naman ng Vancouver. Oopsies. Dito.
Residential.
Residential parking. Ay, saan ang parking nila? Ayan, ano yan? Ayan, baka dyan. Tingnan mo, Daddy.
Hindi yan.
Okay. Check muna namin, guys, saan ang parking. Nandito na kami, guys. No Frills. Dala na naman namin ang aming mahiwagang wagon. Free parking dito for 2 hours. Let's go! Ito yung nakasale na holiday ham, guys. 199. Ayan. Ganyan na siya. 12 pieces siya. Ah. Ano yun?
Card.
Ah. Okay. Let's go TNT. Parang yung pinunta lang namin dito guys yung holiday ham. 199 each. Hello guys. Nakauwi na kami from grocery. Di ba galing kami ng TNT saka ng No Frills. So unahin ko i-haul yung nabili namin dito sa No Frills.
Bumili kami nitong dalawang box ng holiday ham. So, tag 12 pieces each yan. So, I think $1.99 isa. So, yan yung lowest price niya. Hanapin ko pala yung receipt para makita ko yung total. So, ayun yung binili namin. Dalawang box. And then, bumili rin kami nitong pang pansit canton. Ayan, nakasale din yan. And then, dalawang pineapple juice. Dalawang mango nectar juice. Lahat yan nakasale. Tapos ito, itong carnation na evap. Tapos, bumili kami ng coffee kasi naubos na yung galing sa Costco. And ito, nakasale din tong canola oil. Ayan. Saka, ito, first time namin bumili ng french fries, McCain. Try namin yan. So, ayan guys. Yan yung sa No Frills. Next naman natin i-haul yung galing sa T&T. Unahin natin yung fruits. So, ayan, 5 Blue Jays na oranges. Tapos, 4 na Gala apple. Bumili rin kami ng banana. And then, itong Thai banana ulit. Baka mag-banana cue kami or maruya. Kasi nagsawa na kami sa turon. And then, carrots. Tapos, isang eggplant. Tapos, milk. And then, mango and peach na juice. And then, tocino. Tapos, itong pang spring roll namin. Tapos, ngayong week na to, puro kami fish. Meron pa kasi kami natirang pork dyan eh. So, eto. Tapos, ground pork, pang lumpia. And then, eto. First time namin to bilhin, Lake Smelt. Guys. Kasi na-full yung memory ko. So, ayan. Yung marinated Asian sea bass naman. And then, dalawang milk bread. And then, itong basa steak. Favorite namin yun eh. And dalawang tilapia. Tapos, yung frozen shrimp na, ayan, yan yung gustong shrimp na bili ni Harold. Yung sa No Frills, ang aming total is $80.59. Dito naman sa T&T, ayan, ang receipt is 92 and 98 cents. Nag-ano kami, hindi na refund yung parking kasi sa may pito na kami nag-park. So, dapat green zone lang. Eh, sobrang dami ng tao dun sa parking kaya bumaba kami. So, it's okay. Nasa $2 and something lang naman yun. Ayan. That's it for today's video, guys. Aming grocery haul lang yan ng Saturday. Yan ang aming ginawa. Thank you guys for watching. See you guys on our next vlog. Bye!